So what's up mga idol? For today's video ay nandito tayo ngayon sa may Paliparan Jollibee. Ayan, so ito galing tayo ng area si mga idol. Meron tayong pupuntahan sa Island Park mga idol. Meron tayong titinang sasakyan. At kung ating magugustuhan ay pag-isipan natin kung ating bibilhin o hindi. <laughs> So hindi naman basta-basta mga idol na bibili kagad. Ang gagawin lang natin muna ngayon mga idol, titingnan natin yung unit. Titingnan natin yung issue kasi ano yan, siguro mga 5 years na nakatenga yung sasakyan at hindi nagagamit. Sayang lang naman, nasa labas lang ng bahay nila mga idol. Ayun na yung ulan, init, ulan, init. Kaya kawawa yung sasakyan mga idol. Nakita ko nag-fade na yung ano, yung pintura. Ayan, parang nalusaw na yung pintura sa ulan at saka init. Sayang hindi nagagamit. Ngayon mga idol, inalok sa atin. Titingnan natin mga idol yung sitwasyon ng sasakyan. Although pinapaandar-andar nila mga idol, pero hindi na nila nagamit talaga ng pang malayuan. May takbo pero sa loob lang ng subdivision nila ginagamit. Kaya sana walang ano, walang malalang tao dito, walang malalang issue. Sa bagay, bago nila tinengga yung sasakyan na yan ay wala namang issue. Siguro dyan, yung mga sira siguro niyan, yung battery. Yan, normal yan pagka matagal na nakatenga. Battery, mga preno siguro, baka naninigas na. Kaya titingnan na lang natin mga idol. Nakakatakot naman umovertake dito sa laki ng <laughs> sasakyan nito mga idol. <laughs> Nandito pala tayo sa ano mga idol, bandang Shell Paliparan. Malapit na tayo sa Island Park. Kaya, oh, paano kaya? Dito tayo, overtake tayo mga idol kasi nakakatakot yan pagka nandyan lang. <laughs> Yan, isa pang mas malaki. Alright. Ang galing ng mga driver nito, oh. 7-7, kahit kakunti lang yung espasyo, pero kaya nilang mag liko-liko ng ganyan ka simple lang, oh. Uy, ayaw kong umovertake na ganyan kasi pakanan yan, boy. Lintik na yan. Oo, alanganin yun. <laughs> Yan, pwede na itong umovertake pag ganyan kasi medyo malawak na. Okay. Yan, dyan sa unahan mga idol, Island Park na yan eh. Papasok na tayo dyan. Nako naman dyan, ayan ang ulan. Yan, naniguro na tayo mga idol, nagdala na tayo ng kapote. Para hindi na tayo mabasa pag uwi natin mamaya.
Medyo madilim na ang kalangitan <laughs> mga idol. Sana bago siya umulan, tapos na tayong mag-video in and out sa sasakyan. Kasi yung test drive, pwede naman kahit umulan na, okay na yun. Yan, dapat kanina umaga natin na yon titingnan mga idol. Sabi, ano, mga alauna pala, pero may lakad yung may-ari. Pumunta sila ng SM Palapala. Kaya sabi, mga 2 PM onward. Nung na lang daw pupunta na ngayon, mag alas 3:30 na mga idol. Kaya siguro naman nandun na sila sa bahay nila. Ang unit pala yun mga idol ay Honda City. Yung i-vtec mga idol. Yan, napakagandang unit yan mga idol. Yan yung pakiwari ko, yun na yung ano, hindi na siya timing belt ang gamit niyan. Yun na yata yung mga modelo mga idol na timing chain na siya, na hindi na tayo mamroblema sa na mapuputulan ng timing belt. <laughs> Kasi nga timing chain na siya, medyo mas matibay. Ang pinapalitan dyan siguro mga idol, parang sa motor lang, pagka lumuwag yung timing chain, ibig sabihin palitin ng tensioner. Pero sasakyan yan eh, hindi basta-basta masisira yung tensioner niyan. Sana bigyan tayo ng pagkakataon ni Lord na makapagpalit ng unit mga idol. <laughs> Kung nagkataon mga idol, bibinta natin si Ready. Yan, ito naman black naman to mga idol. Si Black Mamba. <laughs> Kaya dito na tayo mga idol. Alright. Pasok na tayo. Yan, dito tayo sa loob ng Camellia mga idol. Yan, lahat ng mga nabili ko mga gamit mga idol, yung mga gamit ko yun, halos dito lang yan sa loob. Eto si Grainy, taga rito lang din yan sa loob, nabili natin. Yung si Blackie mga idol, taga rito lang din yun. <laughs> Sa Caribe ko nabili yun. Eto naman kung sakasakali, si Black na naman, yung si i-vtec nga Honda City mga idol, kung sakali mabili natin yan. Lahat ng gamit natin mga idol, dito na yung mga pinaglumaan na sa Camellia. <laughs> Yung mga pinaglumaan natin nila mga idol, para sa atin, tinuturing pa rin nating gold kasi nga naman, yung mga pinaglumaan nila mga idol, para sa atin sobrang ganda pa. Kaya ayos yun.
Ito na tayo mga idol. Yan, malapit na tayo. Yan, makikita ko sa inyo, papakita ko sa inyo mga idol kung anong sitwasyon ng sasakyan na yon. Pero ano mga idol, ibukod natin yung pag-upload sa sasakyan na yon kasi sobrang haba na yung video natin simula pa to ng paliparan eh. Alright. <laughs> Okay. Daming lubak. <laughs> Subdivision na to ha, pero daming lubak oh. Sana nandyan na yung may-ari. Ayan na mga idol oh. Eto na yun oh. Ah, ito siguro yung Fortuner sa kanila din to. Ay, Everest pala. Aray ko. Hi, te. Andiyan pa si Ma'am Hazel. <laughs> Bibidyohan ko lang to. Ah, nandiyan si Ma'am. Tulog? Ah, okay lang. Titingnan ko lang sa labas. Silipin ko na lang.
Nag-usap na kayo?
Opo.